Uy mga kaibigan! Ngayon, ibubunyag natin ang mga sikreto para yumaman ng mabilis. Itong tatlong tips, baka mabago pa ang buhay niyo. Una, mag-invest sa sarili. Kahit pag-aaral ng bagong skill o pagpahusay sa mga alam mo na, ang personal growth ang pinakamalaking yaman mo. Isipin mo, mga skills tulad ng coding, marketing, o kahit public speaking, pwede kang bigyan ng mga oportunidad na hindi mo inaasahan. Pangalawa, magsimula ng side hustle. Maghanap ka ng gusto mo at gawin mong pagkakakitaan. Pwede kang mag-freelance, magbenta ng mga gawang kamay, o mag-tutor. Malaking tulong ang extra income. Panghuli, mag-ipon at mag-invest ng tama. Magtabi ng parte ng kita mo at ilagay sa mga matalinong investment. Stocks, real estate, o kahit high-yield savings account, pwede mong pagtrabahuhin ang pera mo. Tandaan, hindi lang dapat nag-iipon, dapat pinapalago mo rin ang iipon mo. Ayan. Mag-invest sa sarili. Magsimula ng side hustle, at mag-ipon ng tama. Simulan mo na ngayon, at panoorin mo lumago ang yaman mo. Paki-like kung nakatulong ang video na ito, at mag-subscribe para sa iba pang tips.